Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. At bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko munang batiin at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Luz Biminda Amancia. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout din sa iyo Idol Chucky ng Davao, Idol Richard Lais, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Ronquillo at kay Idol Raymond Ronquillo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Bryce Balangcod, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout din sa Idol Dunpak Sigia. Welcome back Idol Marlon Bactol ng Naic Cavite. Maraming salamat din sa pagbabalik Idol The Golem. Kahit gaano man kaputik.
Ginagawa mo.
Importante, tuloy ang kasal. <laughs> Nakita mo sa langit yung nag-imbento ng limang pisong ihi. Piniktusan ba na? Lakas sa ulan mga idol. Anong nangyari sa motor mo? <laughs> Wala na. Hindi na makakalis yan. May kalso na. Tapos ganyan pa kadami yung dala mo. <laughs> Ah. Hindi niya malalakita kaya. <laughs> Buti na lang. Nagmalasakit pa.
Yes, sir. Yes, sir.
Ba't siya kinakatok? Nagtitrip. Hmm. Uy, buti na lang. Nahawakan. Dali pa rin. Hey. <laughs> Nanginig sa gulat eh. <laughs> Ito ba naman yung nakakonsintas? Gugulatin ko. Ito. Mukhang may galit ah.
Sorry, sorry.
Napuling eh.
Dagdag kaalaman muna tayo. Alam mo ba, na ang pamintang durog ay galing sa pamintang buo?
Kailangan naman. <laughs> Ayan na. Mekaniko na. <laughs> Pagbalik-baliktad niya ata. <laughs> Nandun na yung accelerator niya. Busina. Hmm. Uy. Kinasal na. Sa wakas. Hmm.
Wait a minute.
Huh? Naiwan yung pustiso niya. Oh, lagot na. <laughs> Uy.
Umiral siguro yung ng aking kamay, gumalaw.
Binamika ata to.
Oh my God.
Napasigaw talaga.
Three, no good. Rebound by Archaga.
Hmm.
Archaga. Archaga to the ball. Ay, pwede ba ko na? Pero nakuha ni Gallego.
Tago ulit.
Gallego, Gallego for the drive.
<laughs> Klase. Pinasa pa kasi. Sana okay na si Boy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
يا عمي يا زلمة مالك؟ شو مالك؟ هذا كيف مركبة هون؟
Hmm.
يا عمي هاي الداخلية، هاي بتركب كلب الغرفة. هاي بتركب برا، شايفها؟ هذا اسمه الموتور برا، هاي بتحطها امبارح.
Nasa labas sila.
برا ورجالهم
Baliktad. Dapat nasa loob yan.
بيقعدوا برا.
Pagbalik-baliktad.
Pranking my cousin because he was alone, L O L.
Hmm. Huwag kang tumatawol, loko. Ginulat siya. Sa bintana siguro. Ha? Biglang naging pusa. Pinagtripan pa yung bata. Natakot.
Noy, Medi, Papa, Mama, Noy, Medi, Na, Ama, Na, no, medi, a, made, made, amen.
Amen. At least marunong siya magdasal.
Tumawa ka ba?
Ewan ko lang sa kanila.
Oh, I'm a take a two.
May pag ganun pa sa ulit.
For real. No, no. Walang tatawa challenge. For real.
For real. Walang tatawa challenge.
For real! For real!
Ang galing tumawa. Huh. Nakakaawa naman yung tawa mo.
Focus.
Yung tawa yan. Buti na lang wala lumabas. Ay, naku. <laughs> Buti pa, tumawa ka na lang.
Kung wala ka nang helmet, wala ka pang lisensya at rehistro.
Hmm.
Kaya nagdat niya yung kapatid ko eh. Kaya naghanap akong pera eh.
Hmm.
Di totoo yan.
Sana naman maawa kayo. <laughs>
Nagtatrabaho po ako kaya mawala rin ako ng trabaho.
Oh, totoo naman yung sinasabi niya. <laughs>
Inabot ng halos thirty minutos bago isinuko ng rider ang kanyang motor sa magi-impound.
Ang tagal naman. Nakaabot pala.
Bahala kayo dyan.
Bahala daw kayo dyan. <laughs> Ay, nako.
Sa ngalan sa mga tao naganda
Ngalan sa mga tao. Naunsa naman ka doon. <laughs> Nag-ampo man ka doon. <laughs> Nagawang kalokohan. <laughs> Yung gulat niya talaga. Muntik daw atakihin sa puso. Oo, sa mga panggugulat na yun eh. <laughs> Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Bukas na naman po muli mga idol. Mag-ingat po kayo.